Dito sa 90. Lagay mo dito sa 90. Then, pag nalagay mo sa 90, ihigpitan mo yan. Tapos, dito naman yung pipihitin mo kung saan mo iharap ito. Ganito mga idol. Oh. Halimbawa, nakalagay na ito sa 90. Ito naman ang pipihitin mo kung saan mo iharap para makita mo yung ano, para makita mo yung signal. Okay, what's up mga idol, at nandito naman ako sa may bahay at mag-actual troubleshooting tayo. Signal daw. Ayo! Tao! Ayo! So, dito tayo mga idol mag-troubleshooting ng signal. Gina! Shout out anay. Hindi.
Hi, shout out.
<laughs> Eh, the vlog. Ah, ini kay ako mabre. Abre ito na ini.
Di. Nakaan kang
Tanggal anay. Mag-troubleshooting tayo ng kanilang signal. Anong problema?
Full storage ko.
Full storage.
<laughs> Sabi ni Mama.
Pasok tayo. So dito tayo mga idol mag saksak mo. Tabi lang. Okay, titingnan natin kung anong problema.
Pati signal. Pati signal?
Siyempre. Tabi lang. Kay naga-video ko. Sikat ka na, sabay ka na sa vlog. Anong pangalan mo, Apple the App. Full of, na ito, full of storage. <laughs> Storage full. Huh? Ano nawawara? An, sa pansaksak. Ang ano?
Di kay di ko alam kung hain banda.
Adiho, adiho. Adiho. Saksak. Tabi lang. Kay para naga-video pa na ako, maibat.
Yung ganyan ang TV nila mga idol, malaki-laki. Flat screen. Yan, signal box. Oh, natanggal yun eh. Ay, natanggal gino. Ah, ito siguro ang problema. Tanggal. Siguro ito mga idol ang problema, natanggal yung connector, yung wire galing sa signal cable papunta dito sa box. Natanggal. So i-open daw. Maaram ka ba mag-open? Ay, wala na nang gana.
Wala tayo ko lang.
Wala. Siguro mga idol ang problema, natanggal yung connector sa box papunta sa may signal cable niya, yung ano. Tayin muna natin mag-open. Yan na, mahina o walang signal. Pa-video daw. Pakita mo lang ha. So mga idol, ito yung problema. Lapit gani. Yung connector nila hindi nakasuksok. Ayusin natin. So, mga idol, hindi na pala ito nakapix. Bilihan na ng bagong ulit daw, bilihan na ng bagong connector. Hindi masuksok. Yan. Di ano na to. <laughs> Tawag nito. Di electrical tape. So ito yung problema mga idol, kaya wala silang signal. Yun, ilagay na natin. Fix natin. Labtan ba ini de?
Wala man.
Wala na din labtan? Wala na signal mga idol.
So hindi pala dito. Sa labas. Sa labas ini. Napatay. So hindi pala dito yung problema. Ibig sabihin sa alignment. Lagay natin sa, tingnan natin yung signal quality. Hindi, mali, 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 mali. System. Then installation. 4 na 0. Yung signal. Tingnan natin mga idol sa labas.
2,000 years later.
So yun mga idol, hindi pala problema yung sa connector, kundi siguro ang alignment dito sa labas. Inayos ko na pero wala pa rin signal. Tingnan natin. Nandito yung signal cable nila dito sa likod. So ayan mga idol, oh. So bakit nagka-problema to? So ayusin muna natin mga idol. Pihitin natin mga idol. Ayusin natin ang alignment nito mga idol. Dito lang yung pinipihit mga idol, oh. Yan. Ito lang mga idol ta. Tapos ito pinipihit ito pag ano, pa ikot, patagilid, paikot. Ito yung paikot mga idol.
Sa pag-align. Tapos ito dito yung kung itataas mo ay bababa mo. Ito mga idol. Yan lang po ang pag-align. So patimingan lang mga idol sa pag-align yan. Kasi wala akong satellite finder. Pinapatingin ko lang sa bantay doon sa TV, sa bata. <laughs> So dyan mga idol pinipihit para magkaroon ng signal. Ito dito paikot yung pinipihit kung saan harap, saan mo iharap. So ito din, ito taas baba siya. Kung itataas mo ay bababa mo. So yun mga idol ang pag-alay nito. Pag-alay natin na. Hirap. Paluwagan natin mga idol itong pihitan ng kung saan natin iharap yung dish. Pati din itong, so mga idol, sa pagpihit nito mga idol, i-align mo muna to kung halimbawa dito sa 90. Lagay mo dito sa 90. Then kung nalagay mo sa 90, ihigpitan mo yan. Tapos dito naman yung pipihitin mo kung saan mo iharap ito. Ganito mga idol. Oh. Halimbawa nakalagay na ito sa 90. Ito naman ang pipihitin mo kung saan mo iharap para makita mo yung ano, para makita mo yung signal. So ganun po. So kung wala naman, ganyan mo, pihit ka ng pihit, wala naman. So dito ka naman sa, ilagay mo naman dito sa 80. Yan o. Ilagay mo dito sa 80 mga idol, tingnan mo, may 80. Lagay mo dyan. Yan po ang palatandaan sa pagpihit. Tapos pag nalagay mo naman sa 80, ilagay mo naman sa 80 mga idol, pihitin mo naman ang dish na ganyan. Pihitin mo kung saan mo iharap.
Para makita ang signal. So ganun lang po ang ginagawa ko. So hanapan muna natin mga idol ng signal.
A few moments later.
So mga idol, hindi natin makuha yung alignment. So ang gagawin ko po mga idol ay manghihiram muna ako ng satellite box para matingnan ko kung okay yung box, kung okay yung wire, at yun po mga idol, or okay yung LNB, yung puti mga idol. So para ma-troubleshoot natin. Kasi sa satellite nakikita dun yung signal strength. So kung okay mga idol yung signal strength sa satellite, ibig sabihin hindi ko lang makuha yung alignment. So tara, manghiram muna tayo mga idol.
A few moments later.
So yun mga idol, ito na yung satellite box. Try natin. Makikita kasi dito kung may signal strength. Try muna mga idol ang natin ang satellite box. Ganito ako mag troubleshoot. Pero kung may ano yun, may kami HDMI. Ito na. <laughs> Try muna natin mga idol ang satellite. Power. HDMI. May problema ang wire. Ang wire or an LNB.
So yun mga idol, 8% lang ang strength. So ibig sabihin may problema yung wire or yung LNB. Kasi kung mga 65 or 50% yung strength, yung alignment ang problema. So ngayon, pag ganun, pag 8% or 12% lang yung strength, ang problema ay nasa connector sa LNB niya. So titingnan natin mga idol, troubleshoot natin kung saan yung sira. So mga idol, tinumba ko na. So baka dito yung problema mga idol sa LNB niya, yung connector papuntang LNB. Tingnan mo mga idol, hindi naka ayos. So ayusin muna natin mga idol, baka dito yung problema. So yun mga idol, ang troubleshoot natin ay luma na yung wire nila. Tingnan ko dun sa labas, luma na, tapos nag-aabo-abo na yung loob ng wire. Tapos walang maayos na connector sila. So ang gagawin mga idol ay bibili ng bagong wire, cable wire ng Cignal. Tapos papasabayan ko na din ng connector ito mga idol, kasi sira na yung connector nila, wala yung dito sa baba para mag-lock. So hindi na malaki ng maayos mga idol, kaya nilalagyan na lang nila ng tawag nito, tape.
2,000 years later.
So yun mga idol, hindi natin naayos kasi bibilihan pa ng cable wire at dalawang connector. So yun po ang ating troubleshoot ngayon. So hanggang dito na lang mga idol. Babalikan ko na lang ito pag meron na silang nabiling cable wire at saka connector. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa panonood.